Nagsagawa ng clearing operation sa mga tauhan ng M M D A sa Maynila kahapon laban sa mga sasakyang iligal na nakaparada sa kalsada. Pero dahil Valentine's Day, imbis na tikitan lang, nagbigay din sila ng bulaklak sa mga violator. Ang buong detalye sa report ni Patrick De Jesus.
Hindi love letter, kundi violation ticket ang natanggap ng mga nahuling driver ng mga sasakyang iligal na nakaparada nang magsagawa ng clearing operations ngayong Valentine's Day ang M M D A sa Paco, Maynila. At dahil araw ng mga puso, may kasamang bulaklak ang violation ticket na ibinigay ng mga tauhan ng M M D A na kung kanilang tawagin ay I love you, goodbye.
So yung mga unattended vehicle ay ah, iniwanan ng ah, violation ticket. At dahil Valentine's Day, ay mayroon ding pabulaklak. Yun nga lang, yung kanilang ah, sasakyan, ay ah, kukunin na lang nila sa impounding area dahil ayan na yung tow truck at hahatakin na itong sasakyan.
Isang libong piso ang multa sa illegal parking, habang dalawang libo sa mga unattended vehicle bukod pa sa impounding fee. Pero may mga motoristang hindi nadaan sa bulaklak. Dismayado ang taxi driver na ito.
Nakikiusap ako sa inyo, hindi niyo ako pinagbigyan. Ako'y wala akong kinikita. Ang pera ko isang daan lang. Ayan, oh, isang daan pa lang, oh.
Manong, naintindihan ko po kayo na hindi pa kayo hanap buhay po yan. Pero hindi po namin kayo pinagbabawal maghanap buhay. Ang sa amin po, ilagay po natin sa maayos na lugar. Dahil po, ma- opo, pero naka-illegal park po kayo, Manong.
Aalis na nga ako eh. Nasa ba yung illegal parking?
Bawal po.
Nasa, nasa, nasa.
Manong, kahit wala pong signages, ang kalsada, pampublikong pagmamayari po to. Dinadaanan po ito ng sasakyan, hindi po to garahe.
Alam ko yan. Oh, hindi naman main road to, hindi naman nasa mabuhay lane to eh.
Kahit hindi po mabuhay lane, main road, secondary, as long as kalsada, daanan po ng kotse, hindi po parkingan.
Oo, alam ko yun. Doon.
Binaklas din ng M M D A Special Operations Group Strike Force ang iba pang obstruction mula sa mga bahay at tindahan malapit sa mga sidewalk at kalsada na sinabayan din ng pamimigay ng bulaklak sa mga residente. Una nang nagbigay ng warning ang M M D A na maluwag dapat ang mga sidewalk at kalsada.
Pasensya na po ah, trabaho lang, pero ang ano namin, siyempre ilagay natin sa tama. Ilan po ah? May date po ba kayo?
Ay, wala, sir.
Wala. Ayan po, at least may flowers po kayo.
Sige po, thank you po.
<laughs>
May mga pagkakataon naman na parang naniligaw. Kung minsan, busted.
Ma'am, ito po. Para sa inyo.
Ma'am, tanggapin nyo na, ma'am.
Para sa inyo po.
Sige na, ma'am.
<laughs>
Ma'am, bakit tayo mo tanggapin?
Nahiya!
Nagpasaklolo naman ang isang barangay sa M M D A dahil matigas umano ang ulo ng ilang residente na pilit pa rin pumaparada sa kalsada o naglalagay ng obstruction kahit bawal.
I suggest na gumawa ho kayo ng patawag sa barangay ho ninyo Okay? Para mawala na yung mga hearsay at ah, magkaroon tayo ng dialogo sa mga tao. Ayaw naman kasi ho namin na nababansagan kami na, ayan, i-operate na naman kami. Valentine's na Valentine's, pag-ibig, pero ano ginagawa nyo sa amin? Ayaw din naman ho namin na ganun. So, para may win-win situation tayo, patawag nyo sila, pupunta kami, papaliwanag namin sa kanila kung anong di dapat, ano ang dapat, para kapag ka nag-operate po tayo, wala silang may dadahilan sa atin.
Kasi hirap na hirap po talaga ako magsabi sa kanila. Minsan inaaway pa ako. Sabi, barangay, si chairman nagpaano niyan, nagpa-ano na, tumawag na naman yan. Ginaganon po nila ako. Eh, hindi naman ganun ang ginagawa ko. Pag meron pong memo na dumarating sa amin, nag, ano, papaxerox pa kami, ina-attach po namin yung pinapapirmahan po namin sa kanila lahat na apektado.
Sabi ng M M D A, tuloy-tuloy ang kanilang clearing operations, may okasyon man o wala. Patrick De Jesus para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.